Hi! Good morning mga meme! Kayo po ba ha mga meme naniniwala din sa mga sinasabing mga pamahiin? Ito po yung mga sinasabing mga paniniwala ng ating mga matatandang mga ninuno na may kaugnayan po sa mga bagay-bagay, mga gawi at kaganapan sa ating paligid na may kaugnayan sa kamalasan at kaswertihan sa ating buhay. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. At batid niyo po ba na ang ating simple at payak na sangkalan sa ating mga tahanan ay hindi rin pala nakaligtas sa mga sinasabing mga paniniwalang ito ng mga pamahiin na yan? Ah, talaga ba? Opo, na kapag ka ginawa po natin ha mga meme ay may hatid itong kamalasan sa ating buhay. Inay. Opo ha mga meme, at yan po ang pag-uusapan natin ngayon for today's video mga meme. Pero bago yon ha mga meme, kung kayo mga bago pa lamang po dito sa channel ko ha mga meme, kung kayo po'y napadaan lang po dito at kung magustuhan nyo rin lamang naman po ang mga videos ko, eh kayo po'y wag nang mahihiya. Basta't kayo po'y mag-subscribe at pakiclick na rin po ang aking notification bell para lagi po kayong updated kapag may mga bago na tayong uploads. O, di ba ga? Siya. Go mga meme! So, ayun na nga po ha mga meme, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. At yun nga po ha mga meme, nako, napaka-interesting naman po ang ating pag-uusapan ngayon. At tungkol naman po ito ha mga meme sa pamahiin. Pamahiin saan? Pamahiin sa ating mga sangkalan. Ah, talaga ba? Meron palang ganon. Opo, meron ganon ha mga meme. At ito po ha mga meme, iniuugnay din po sa mga sinasabing mga kamalasan na yan na maaari pong mangyari sa ating buhay kapag ka ito po ha mga meme, ginawa natin. Ah, talaga ba? Opo mga meme, kaya iisa-isahin po natin yan ha mga meme, ang mga sinasabing mga paniniwalang yan tungkol sa ating pamahiin sa ating mga sangkalan. Pero bago yun ha mga meme, ano ba mga itsura ng mga sangkalan po ninyo? Ano ba yung mga ginagamit yung sangkalan ha mga meme? Kayo po ba'y gumagamit ng mga sangkalang mga plastic? O yung mga sangkalang kahoy? O baka ng mga sangkalan nyo yung mga nanggigitata na, hindi nyo man lamang mahugas-hugasan? Ah, <laughs> kasi malas po yun ha mga meme. Yan po ang isa sa sinasabing pamahiin na may dalang kamalasan ha mga meme. Na kapag ka ang ating mga sangkalan ha mga meme, pinabayaan nating nanggigitata o yung napakarumi, nako, yan po'y maaari magdulot sa atin ng mga sinasabing mga kamalasan sa buhay. Ah, opo, kasi alam niyo po ba ha mga meme na ang ating mga sangkalan, isa po yan sa mga pinakamaruming gamit natin sa ating mga kusina. Kasi dyan ba tayo minsan di ba nagtatadtad ng mga kung ano-ano? Opo ha mga meme, kasi yan po ha mga meme talagang isa sa mga gamit natin na talaga naman pong gamit na gamit ha mga meme sa ating mga kusina. Kasi dyan po tayo ha mga meme laging naghahanda ng ating mga pagkain. Yan, dyan tayo nagtatadtad ha mga meme, taghihiwa-hiwa. Yan, yung mga sangkap na iniluluto natin. Yan, dyan tayo nagtatadtad ng mga baboy-baboy, dyan naghihiwa-hiwa na may mga dugo-dugo. Yung mga manok, mga isda, mga Karne-karne ha mga meme. At kapag kaya po ha mga meme, hindi po natin nalilinis ng maayos ha mga meme, yan po'y maaari magdulot sa atin ng mga sakit ha mga meme. Kasi yan po'y iniipis. Nako, talaga ba? Abay, opo. <laughs> Hindi nyo ba alam na ang ating mga sangkalan ha mga meme, dinadapuan niya ng mga kung ano-ano mga insekto dyan sa ating kusina, mga langgam-langgam, mga ipis-ipis, baka yan po'y dinadaga pa nga. Eh nako, kapag ka ganun ha mga meme, negative po yun. Kapag ka ganun ha mga meme, ng mga pinaghahanda natin ng ating mga pagkain, eh dinadapuan ng mga kung ano-ano mga insekto at mga yan, mga kung ano-anong ipis-ipis na yan. Eh negative po yun kasi pagka ganyan po ha mga meme, ng ating mga pinaghahanda ng ating mga pagkain sa ating mga kusina ha mga meme, ay dinadapuan ng mga kung ano-ano mga insekto yan, katulad ng mga ipis-ipis, mga daga-daga.
Are you crazy? Are you out of your mind?
Tapos dyan sila umiihi, dyan sila umiibs. Ah? <laughs> Eh, kadiri. Opo, kaya kayo po ha mga meme, ugaliin nyo po ang paglilinis po ha mga meme. Kahit hindi po yung mga sangkalan lang po ha mga meme, lahat po ng mga gamit nyo sa kusina. Yan, mga plato, kaldero, yung mga pinaggamitan nyo po dyan ha mga meme, kapag ka kayo po nagluluto at naghahanda ng pagkain. At isa po yan ha mga meme, sinasabing nako malas na ginagawa ha mga meme sa ating mga kusina. Kapag ka kayo po ha mga meme, nag-iiwan ng mga marumi pong mga gamit dyan, yan, katulad ng mga pinagkainan po ninyo, mga pinaglutuan po ninyo ha mga meme, tapos hindi nyo huhugasan agad. Kasi yan po ha mga meme, isa po sa sinasabing nako, maaari magdala sa atin ng mga kamalasan sa buhay. Kapag ka inuugali po natin yan ha mga meme, ng mga gamit dyan sa ating mga kusina, ay hindi natin agad-agad na hinuhugasan. Yan, katulad halimbawa ha mga meme, yung mga pinagkainan nyo po mga plato, yan, yung mga pinaggamitan nyo mga kaldero, mga kawali, ganyan, yung mga gamit sa kusina, yung mga pinaglutuan po ninyo. Tapos hahayaan nyo lamang yan nakatambak dyan. Nako, buwisit yan ha mga meme kapag kaganyan. Kayo'y mamalasin dyan ha mga meme kapag kawinawan ninyo yung ganyan. Yan. At isa po dyan ha mga meme, ang ating sangkalan. Huwag na huwag niyong hahayaan na nanggigitata ang ating mga sangkalan ha mga meme. Kasi yan nga po ha mga meme, maaari nga po magdulot sa atin ng, yun na nga, kamalasan sa buhay kapag ka ang ating pong mga sangkalan ay napagkarurumi. Opo ha mga meme. At ang isa pa po ha mga meme na iwasan nyo pong gawin sa inyo pong mga sangkalan. Kapag ka kayo po ha mga meme nagagayat-gayat bagat nagtatadtad ng mga kung ano-ano dyan sa sangkalan po ninyo, anong ginagawa po ninyo pagkatapos nyo siyang gamitin ha mga meme? Yung kutsilyo nyo po tsaka sangkalan, saan nyo inilalagay? Yan bang mga yan ha mga meme, dalawang yan ay pinagsasama nyo o itinatago nyo na magkapatong? Nako, iwasan nyo po yan ha mga meme, na yung ating mga sangkalan at mga kutsilyo itatago natin na magkapatong o magkasama ha mga meme. Dapat po huwag nyo hahayaan na nakapatong ang ating mga kutsilyo na ginamit natin pantadtad sa ating mga sangkalan. Kasi yan po ha mga meme, may paniniwala na yan daw po'y maaari magdulot sa atin ng mga kamalasan sa buhay. Ah, talaga ba? In what way? Ganito po ha mga meme, talaga ba in what way pa? <laughs> <laughs> Kasi halimbawa daw po kayo po ha mga meme, lagi nyo pong winawani yan na inyo pong mga kutsilyo at ang, ang mga sangkalan nyo po ha mga meme, tinatago nyo po lagi ha mga meme na magkapatong. Lagi daw po kayo dyan ha mga memeng napapagdiskitahan. Lagi daw po kayo ha mga memeng nadadamay o yung nasasangkot ha mga meme sa kung ano-anong mga problema at suliranin na maaari nga po may dulot na kamalasan kapag kayan po ha mga meme ay nangyari sa inyo. Ah, talaga ba? Opo, halimbawa ha, mga meme, kayo yung napagbintangan, kayo nadiin, kayo yung nasangkot ha mga meme, tapos kayo napagdiskitahan. Kumbaga parang kayo, ano, yung isinangkalan. Ah, yun nga, parang sinasangkalan nga kayo ha mga meme, kasi di ba yung sangkalan ni tadtad kayo ng tadtad dyan ng kung ano-ano. Batang sangkalan nga po ha mga meme, ginagamit yan sa pagtatadtad, paggagayat-gayat ha mga meme, kahit anong tadtarin nyo dyan, kahit anong hiwain nyo dyan, eh okay lang sa kanya. Kumbaga tanggap lang siya puno ng tanggap. Parang ganyan po mangyayari sa inyo ha mga meme. Kayo lagi na lamang parang yung bagang nadidiin, nasasangkot, yung bagang parang lagi kayo napagdiskitahan at napapagbintangan. Opo ha mga meme, yan po'y maaari magdulot sa inyo ng yun na nga, kamalasan sa buhay. Kasi maaari ka kayo po ha mga meme mapagbintangan at masangkot sa isang halimbawa, uh, problema, sa isang sitwasyon na maaari kayo po'y mapahamak ha mga meme kapag ka ganun. Kaya iwasan nyo po yan ha mga meme, ang pagpapatong po ha mga meme, lagi ng mga kutsilyo nyo po sa inyo pong mga sangkalan. Hindi po kayo naman yan ha mga meme, pinagbabawal po yan ng ating mga matatandang mga ninuno. O, baka hindi nyo alam yan. O, di alam nyo na ngayon ha mga meme, kaya iwasan nyo po yan. At ang isa pa po ha mga memeng malas at iwasan po nyo gawin ha mga meme sa inyo pong mga sangkalan at kutsilyo ha mga meme. Yung pong mga kutsilyo baga ha mga meme na itutusok nyo pa sa mismong sangkalan, yung parang ibabaon nyo pa baga. Eh, yung ating pong mga kutsilyo po ha mga meme o mga itak, eh yung itutusok baga natin o itataga pa natin ha mga meme doon sa mismo nating sangkalan. Opo ha mga meme, malas po yan. Kasi yan daw po ha mga meme, maaari maging dahilan ng isa sa inyong mga pamilya ha mga meme, eh masangkot ha mga meme sa isang kumbagay parang krimen o sa isang aksidente ha mga meme at mauwi yan sa kanyang kamatayan. Ah, opo ha mga meme, kaya kung halimbawa kayo po ang laging gumagawa niyan, yung itinutusok nyo pag ganyan ha mga meme, yung kutsilyo o itak dyan ha mga meme sa mga sangkalan po ninyo, tapos iniiwanan nyo siyang ganyan, nakabuyang-yang dyan. Nako, maaring daw kayo po ha mga meme ang matego earth mga meme. Ah, nako, Mariose. Ayoko. <laughs> Kaya iwasan nyo po yan ha mga meme. Totoo po yan. Ang isa pa po ha mga meme sa sinasabing wag na wag nyo pong gagawin ha mga meme sa inyo pong mga sangkalan, yung ipapatong nyo po dyan ha mga meme ang palayok. May palayok pa ba kayo ha mga meme? Gumagamit pa ba kayo ng mga palayok? Palayok? Opo ha mga meme, yung palayok. Yung clay pot po ha mga meme, yung pinaglulutuan lagi natin ng mga tulingan, yung mga sinaing ha mga meme ng mga isda. Eh kasarap-sarap dyan maggata ha mga meme ng mga tambakol, mga tulingan. Kasi naglalasa po kasi yung parang putik.
Yung mga tulingan, lasang putik, ha? <laughs> Hindi po, meron siya kakaibang lasa he, mga meme, kapag yung pagkain ay niluluto sa palayok. Eh yan daw po ha mga meme, huwag nyo palang gagawin. Halimbawa kayo po ha mga meme, gumagamit pa ba ng mga palayok? Naku, may palayok pa ba ngayong araw? <laughs> Seryoso. Kasi ako po ha mga meme, dati po may palayok po ako dito sa kusina. Kaya lang po eh, parang nabasag na ata yun. Eh, antik yun eh. Nabili ko pa nga yun noon sa antique shop. Eh, kaganda-ganda nun, malaki yun kasi kasya doon ng dalawang kilong tulingan nga. Pinaglulutuan ko dati ng tulingan yun. No ako po eh, meron pang Casa Magdalena. Kasi doon ko talaga parang presentation na rin, parang magandang tignan. Eh, nabasag. Pero ang sarap-sarap pagka doon kayo nagluto sa mga palayok na ganyan, na pagkasarap-sarap ng mga niluluto, kakaiba ang lasa. Eh yan daw po ha mga meme, ang wag na wag nyo pong gagawin. Ang pagpapatong po ha mga meme ng mga palayok sa mga sangkalan po ninyo. Yan, katulad ko po dito ha mga meme, ako po may nabilin kasing bagong sangkalan dito. Ito po yung sangkalang sampalok. O tingnan nyo naman, kakapal-kapal ha mga meme. Ano bang ginagamit yung mga sangkalan ha mga meme? Kasi ngayon po ha mga meme, parang hindi na uso yung mga ganito eh. Parang ang mga nauso ngayon yung parang mga nabibili sa mga ano, mga hardware na mga ano, yung mga plastic-plastic na mga orocan. Tapos meron pa yung mga parang ganito rin, kahoy din po, pero kawayan siya. Tapos pagka yung naiwanan mo doon sa nakababa, hindi siya nakasabit, minsan inagagato, yung parang makikita mo yung nag-aamag-amag na, yung parang na, <laughs> nakukurta na, di ba yung tawag doon? Nakukurta. Yung parang, <laughs> yung parang naagnas na. Yung mga sangkalan kapag yung nabababad sa tubig. Eh ito po ha mga meme, katulad po ito, itong nabili ko. Ito po ha mga meme, eh, isang daan lang po ang bili ko dito. Sampalok po ito ha mga meme. Maganda po ha mga meme na ang mga sangkalan na kukunin po ninyo, yung mga solid na kahoy katulad po nito. Yan. Hardwood po kasi ito ha mga meme, yung sampalok. At talaga ito po ha mga meme, hindi po lumalasa sa pagkain. Kahit ano pong tadtarin nyo po dyan ha mga meme, eh. Hmm, hindi siya umaamoy baga. Kasi ang sampalok po ha mga meme, magandang maganda gawing sangkalan yan. Pero yun na nga po ha mga meme, yun na nga, wag na wag nyo po itong pagpapatungan ha mga meme ng mga palayok. Malas daw po kasi yan ha mga meme. Kasi di ba ang palayok nga po ha mga meme, napakadaling mabasag, yung mabaksak lang ibasag na agad. Ganun din daw po ang maaaring mangyari sa inyo ha mga meme. Kasi yan daw po yung maaaring maging uh, dahilan na agad-agad din yung pagpanaw. Yan daw po ha mga meme, maaaring magdulot sa inyo ng kamalasan. Lalo-lalo na po ha mga meme sa usapin ng pagpanaw sa buhay. Maaaring daw po kayo po ha mga meme, mga miyembro ng pamilya po ninyo na madaling mamamatay agad. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme, totoong totoo po yan. Kaya iwasan nyo pong gawin yan. Yung ipapatong nyo po dito ha mga meme, ang palayok po ninyo. Halimbawa, kayo nagluto halimbawa, itas mainit, o isalalay, isalalay dito sa ano, dito, gagawin nyo siyang salalayan ha mga meme. Eh, huwag nyo pong gagawin yan kasi malas po yun ha mga meme. Kasi yan nga daw po ha mga meme, maaari maging dahilan nga po ng maagang kamatayan ng isa sa mga miyembro ng pamilya po ninyo.
Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. At yun na nga, yung kutsilyo. Iwasan nyo po ha mga meme na ipapatong nyo po dito yung kutsilyo. Pagkatapos yung gamitin, kayo'y balanda na lang dyan, tapos ipatong na lang dyan yung mga kutsilyo. Ihiwalay nyo po ha mga meme, huwag nyo ipapatong lagi dito ang kutsilyo. Kasi madalas ako nakakita ng ganyan sa palengke eh. Kapag yung tapos na sila magtinda baga, eh ako nakikita ko yung mga tindera, patong-patong kutsilyo dito sa ano, sabi ko, naku, malas ito. Yung ganyan, malas yung ganyan eh. O, so yun po ha mga meme, kaya iwasan nyo pong gawin yan, yung mga bagay-bagay na yan sa ating mga sangkalan. Kasi yan po ha mga meme, maaari magdulot sa atin ng mga kamalasan sa buhay. At ang isa pa po ha mga meme sa sinasabing pamahiin nga po na may kaugnayan dyan sa mga sinasabing palagi na lamang nasasangkot, nadidiin, napagdidiskatahan ha mga meme. Halimbawa kayo po ha mga meme kumakain, tapos tapos na kayo kumain ha mga meme, at kayo magliligpit na ng mga pinagkainan po ninyo. Tapos kayo po yung magliligpit ng mga lamesa po ninyo ha mga meme. Ginagawa nyo po ba ha mga meme na kayo po yung sinasahod nyo po yung mga pinagpunasan po nyo ng mga pispis-pispis baga, sasahudin nyo po ng kamay po ninyo, mga palad po ninyo. Nako, wag na wag nyo pong gagawin yan ha mga meme kasi malas yun. Kasi doon daw po ha mga meme, isa rin na sa nagiging dahilan. Kaya daw po kayo po ha mga meme, lagi na lamang, yun na nga, napagdisitahan, nadidiin, nasangkot ha mga meme, sa kung ano-anong mga problema. Lagi kayong sumasambot baga ng mga problema ng mga pamilya po ninyo kapag ka ganyan. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme, kaya iwasan nyo po yun kapag ka kayo po'y kumakain at kayo nagliligpit, tapos kayo po magpupunas sa lamesa, huwag nyo pong yung sasamsamin o yung sasahudin ng kamay po ninyo yung mga pinagpunasan nyo ng lamesa. Kumuha po kayo ng plato, doon nyo po i, ano, isahod ha mga meme, yung mga pinagkainan o yung mga pispis po ninyo sa lamesa nyo. Para kayo po ha mga meme, hindi tapuan nga ng mga sinasabi mga kamalasan na yan, na lagi na lamang napapagbintangan, nasangkot sa mga kung ano-ano mga problemang ganyan. Baka kayo po'y makulong pa ha mga meme. Ah, opo, kaya lagi halimbawa kayo po ha mga meme, yung parang lagi na lang may mga kaso, naridemanda kayo, yung nasangkot kayo sa mga problema ganyan, mga legal ano, problem na ganyan. Eh kaya kayo po ha mga meme, laging ganyan, baka ginagawa nyo po yan ha mga meme. Yung kayo hindi na naubusan ng kaso, yung lagi na lang kayo nasangkot sa kung ano-ano mga insidente, mga kung ano-ano mga krimen, kung ano-ano mga chismis, lagi kayong <laughs> pinagdidiskitahan ng mga marites sa paligid po ninyo. Baka yan po ang isa sa mga ginagawa po ninyo ha mga meme. Kaya iwasan nyo po yan. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. At kung kayo po ha mga meme, mga katanungan pa hinggil po dito sa ating paksang pinag-usapan ngayon, eh pwede po kayo magtanong dyan ha mga meme. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo po inabasa natin, yan po sasagutin ko din dito. O di ba ga? O, so yun po ha mga meme, sana po'y may napulutan mga mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O ano, fresh pa ako. Ah? <laughs>